Ano na kayang oras ngayon? Yung mga kalabaw ko doon, hindi ko pa natugway. Ha? Mayroong babae doon. Tanungin ko nga kung anong oras ngayon. Puntahan ko. Ay! Itong... Agoy, madam! Akin itong anon, bi. Tapikin ko ito, bi. Hoy! Hoy! Hoy, madam!
Oo, ano ba?
Oh, kanina pa ako nagsigig tawag sa'yo. Hindi mo ako nadudungog dito.
Ano ba yung pinagsasabi mo? Hindi ko naintindihan.
Ah, Tagalog di ay ni siya. Ay, hindi mo ako na, ano, napakinggan dito. Kanina pa ako nagsalita ng salita eh.
Oh, ano, bakit?
Nakikinggan kita pero hindi ko naiintindihan. Ano ba kasi yung sinasabi mo?
Gusto ko lang kasing magtanong kung anong oras ngayon kasi magtutugway pa ako ng kalabaw.
Ah, ganun po ba? Okay po, titingnan ko muna sa aking siko ha. Aba, alas tres na ng hapon.
Parang niloloko ata ako nito ah. Anong oras dyan sa siko na yan?
Yung kalabaw ba yan na sinasabi nyo yung itutugway nyo?
Da ako sa babae na ito ba? Parang kilala ko ito ba? Madam, takpan nyo nga yung ano, yung spider sa dibdib nyo, yung spider. Tak takpan nyo nga yan. Tak takpan nyo pa. Yung hindi talaga makita. Sige pa. Oh, madam, ikaw na, ikaw talaga yan, madam. Bakit nagtatagalog ka ng... Bakit ka Tagalog ngayon, madam? Eh, Bisaya ka naman.
Aba, hindi mo ba alam na nakarating na ako ng Manila?
Di ba tatlong araw lang yung nagbakasyon ka sa Manila, tapos ngayon Tagalog ka na?
Malamang dahil mga Tagalog yung mga tao doon.
Ganun ba yun? Eh, ang iba nga eh, tatlong ano na, tatlong dekada na noon, eh, Bisaya pa rin. Pero ikaw, tatlong araw lang eh. Tagalog na Tagalog ka na, hindi ka na makas, ano, intindi.
Oo, kasi kasi hindi na ako marunong magbisaya.
Madam, punta muna ako doon kasi magtutugway pa ako ng kalabaw.
Ano yan, puntahan yung kabaw na yan dahil tinugway ko na yan kanina.
Akala ko ba Tagalog ka? Ngayon, marunong ka pala magbisaya.
Marunong kunti.